Mula sa pagiging payak na boksingero, nakipagsapalaran bilang isang boxing trainer. At ngayon, kanang kamay ng world-class boxing trainer na si Freddie Roach. Maituturing na Cinderella story nga talaga ang buhay ni Marvin Somodio.
Parang sa akin noon, boxing ano lang, libangan. Para lang pakita na matapang ka, magaling ka. Yun lang. Hindi ko po iniisip na maging hanap buhay ko na ngayon, ito na yung buhay ko, boxing.
Dating profesional na boksingero si Marvin, pero natagpuan niya ang kanyang true calling sa pagiging isang boxing trainer. Sinimulan niya ang kanyang karera sa pagtuturo sa Shape Up Gym sa Baguio.
Pumanaw na po ang boksingerong si Carlo Maquinto kaninang umaga matapos makomatose ng 6 na araw.
Ayun po yung pinakamasakit na nangyari sa akin. Kumbaga, yun yung boksingerong pinakaunang tinuruan namin. Pinakamahal namin, disiplinadong bata at matapang. Kumbaga, siya sana yung kauna-unahang world champion na gagawin namin dahil sa pinapakita ng disiplina. Alam ko po, masayang-masaya siya kung nasaan man siya ngayon.
Dahil sa pagpanaw ng boksingero na itinuring niyang kapatid, nagdalawang isip si Marvin sa pinili niyang propesyon.
Sabi ko ba, hindi na yata ito yung ano, hindi yata yung itong buhay yung pinili ko. Mali yata. Kumbaga, sinisi ko talaga sarili ko. Na nandun ako sa ring, wala akong nagawa, hindi ko man pinigil yung laban kasi hindi ko alam na mangyayari yun.
Pero tulad ni Carlo na lumaban hanggang sa huli, hindi sumuko si Marvin sa pagtuturo.
Sa buhay, hindi tayo basta-bastang bibigay. Nung nangyari yon, mga isang linggo nakalipas, napaisip-isip ako at sabi ko, pag tumigil ako, hindi ko mapapatunayan na magaling ako, na marunong ako magturo. Sigurado may pagsubok na binigay sa akin na naniniwala ako balang araw may kaginhawaan din bibigay.
Ang inaasahang biyaya ni Marvin nagkatotoo nga nang mapansin siya ng legendary boxing trainer na si Freddie Roach. Dahil sa nakitang dedikasyon kay Marvin, kinuha siyang assistant trainer ni Coach Freddie.
Sobrang pasalamat na hindi lang naman ako yung nag-iisang trainer, biyaya ito galing sa Panginoon. Yung nakikita niya na gusto ko talagang matuto.
Opisyal na sumanib sa Team Pacquiao si Marvin sa kalagitnaan ng training ni Pacman sa Baguio para sa laban niya kontra kay Timothy Bradley. Bilang assistant conditioning coach, siya ang araw-araw na nag-uunat ng katawan ng pambansang kamao bago ang sparring session at target meets training niya kay Coach Freddie. At nagtumungo si Coach Freddie at si Manny sa LA, sumunod si Marvin.
Hanggang ngayon nga, parang nananaginip pa rin ako eh. Dito ako, nagtatrabaho ako, lalo na pagsisilbi kay Congressman Manny Pacquiao. Kung hindi rin dahil sa kanya, wala rin ako dito.
Sa totoo lang, siya talaga yung nag-ayos ng papeles ko papunta dito.
Ang sunod-sunod na biyaya, nasundan pa ng kunin siyang trainer ni Brian the Hawaiian Punch Viloria para sa laban nito kontra sa Mexicanong si Hernan Tyson Marquez noong Nobyembre. Ang 4 na buwang pag-iensayo ni Brian at Marvin nagbunga nang itanghal si Viloria bilang World Unified Flyweight Champion.
Hindi ko po iniisip na isang araw pupunta si Brian dito at magpaalam kay Freddie kung pwede ko siyang i-train. Parang hindi ko talaga iniisip na wala akong eksperyensya sa championship fight. Tapos yun, isa yun sa pinakamalaking laban ni Brian Viloria sa buong pagboboxing niya. Parang si Brian Viloria naniniwala sa akin.